Lalo na kung pumunta kayo sa langit na kasama ko. Lalo na kung nakita niyo yung mansion ko doon. O sasabihin ko sa inyo, mansion ko doon, ilang beses ko nang pinuntahan yun. Ang doorknob ko doon, diamond. Diamond.
Diamond.
Mahal na ako ngayon. Pag nagsalita ako ng 2 oras, milyon-milyong dolyares na yan. And then, papatol ako sa iyo na wala ka man siguro pambili ng asukal. I am now the owner of the earth. I am now the owner of the world. Well, now, I am the champion of the world.
What's up sa inyo, ano, mga Earth? So, may panibago na naman po tayong cancer, no? Cancer. Diyos ko po, ang daming cancer sa mundo, hindi nawawala, no? Ang pangalan niyo po ay Pastor Quiboloy.
Magaling, magaling si Quiboloy.
So, sinasabi niya po na siya daw ang may-ari sa mundo.
Magaling, magaling si Quiboloy.
At sinasabi rin niya na dapat daw tayong magbayad ng renta kasi nakikiupa lang daw tayo sa mundo.
<laughs> Gago!
Napakayabang naman nito. Pastor Quiboloy, kung napapanood mo to ha. Siyempre hindi mo mapapanood to kasi hindi ako sikat.
Bobo ka!
Ang opinion ko lang dun ay nakakaasar. No? Nakakaasar eh. Lakas ng hangin. Nakakaasar. Siya daw may-ari ng mundo. Pag-aari niya yung mga tinitirhan natin. Kailangan daw natin magrenta. Ang kapal ng mukha. Ang puta.
Magaling, magaling si Quiboloy.
So yun lang ang opinion ko, guys. Yun lang talaga. <laughs> Peace.
Magaling, magaling si Quiboloy.